Yo! What's up mga ka-painting? And now, let's talk about art. Let's talk about art with Robert Teng Mata. So, eto guys. Um, marami sa atin hindi naintindihan kung ano ba yung meaning ng medium. Yung medium po na tinatawag sa arts ay uh, kung ano yung iyong materyales na ginawa. So, yun yung ano na yun. Kaya wag kayo masyado kabahan o mga hindi to nakakaalam ah. Ito po yung materyales. Ang ibig sabihin lang po nito ay yung materyales na yung ginamit o yung pintura na ginamit mo, yung uh, kung anong ginamit mong panggawa ng arts mo. At uh, isa sa pinakamagandang uh, paggamit ng medium ay yung wala pa talagang gumagawa. At ngayon, magsishare ako ng isa sa mga wala pa talagang gumagawa ng klase ng medium o art piece dito sa Pilipinas. Alam nyo kung ano? Uh, stapler po. Uh, stapler art. Wala pang gumagawa nun. Ang medium po kasi ay gumagana kagaya nito. Uh, halimbawa, dito sa may blank na ano na papel, mag-drawing tayo ng muka. Yan. Oh, pang grade two na uh, ano. Tapos pipirmahan ko yan. Yan. Nilagyan ko lang ng teng yan. So yan. Ang tawag po dito sa medium na to ay uh, ballpen art. Ang tawag na kagad sa kanya ay ballpen art. At uh, as long as na ano, hindi ka gumagamit na, ay ginagamit mo ano. Kasi pag pinopost yung arts, ay dapat ini-include natin yung medium para yung mga viewer, may inform kagad sila kung ano yung materyales na ginamit mo. So ito naman, ang tawag dito ay acrylic. Yun. Yun nga yung idea ng stapler art. Gagawa ka ng isang image na napakaganda gamit yung stapler. Yun na yung medium mo guys. At yun, tulong-tulong tayo. Kung may gumamit man ng ganong class, ng style na yun, uh, sana gamitin mo kasi um, tawag doon, magtutuloy-tuloy, magtulong-tulungan tayo sa pagpapasikat ng arts at kultura dito sa Pilipinas. Ito po yung ating goal dito. Uh, buhayin yung arts, industriya ng arts, buhayin natin yung ano, magkaisa tayo, gumawa tayo, magtulungan tayo, magbigayan ng idea sa paggawa ng original at authentic na sariling klase ng arts. At yun, uh, ano pa ba? Yun, yung, yun yung medium. At uh, minsan naman nagbabattle yung medium at meaning naman nung create mo na art. So ito, uh, yun, ballpen siya, ano, meaningful ba siya?
Hindi, di ba? Hindi siya meaningful kasi uh, parang ang pangit naman. Hindi, hindi binigyan ng effort, basta lang ginawa na ganon. So, minsan, sa thinking naman ng paggawa ng image ay mas maga- napapaganda naman yung mean, uh, meaning nung kanyang ano, kagaya nito, nitong credential na to. So, itong credential na to, uh, kung makikita nyo, ay meaningful po ang art piece na to. At itong art piece na to ay meaningful dahil uh, uh, isa siyang tao na graduate, credential meaning uh, yung pagkakakilanlan mo. Oh. So, uh, importante pag-aaral at kaysa sa diskarte dito sa ano na to kasi ang tawag dito, meron kang tool na pwede mong magamit para dumiskarte sa buhay dahil sa credential. Ito, ito yung image na to ay pagpapaalala sa lahat ng Pilipino na ano na always looking back, tumingin pa rin sa mga pinagpa- pinanggalingan. Kasi itong image na to, kung papansin niyo ay akala nyo nakaharap pero hindi siya nakaharap at siya ay nakatingin sa likod. At yun, ang tawag sa art na to ay texture art, acrylic med- uh, medium. Yun, guys, uh, minsan value natin yung uh, hindi porket original yung medium mo na ginagamit is dapat maganda pa rin yung meaning ng ginagawa mong art. So yun, sana natutunan mo yung medium. At kung natutunan mo yung medium sa arts, uh, uh, please like and subscribe. Follow nyo yung Teng T V. Yun, maraming maraming salamat sa iyo at sunod, kita tayo sa next video. Tuloy sa paglikha, tuloy-tuloy sa paggawa. Ito ang Painteng.